Hello. Nagsa-study ako. Igagawa na natin yan yung pangalan ko. Kasi si mama ko. Kasi
You're writing ABC.
I'm writing ABC kasi sabi Ko, Kasi tingnan mo to.
Ah, sige, you do it na. Opo. Ang tagal mo naman, hindi ka naman nag-write.
Nag-write.
O letter, what's that letter? What letter is that?
Letter R.
Sige.
Mama, blue to blue in R.
Opo.
Dito muna pa-trace. Tapos dito.
Tama. O, letter S na.
Yung letter baby R.
Wala kasing space, no? What letter is that? S.
S. Mama, yung notebook ko. A, A. Ganyan.
O, sige na.
A, A.